So yun mga insan, ang daming mga insan natin nag-message sa akin na magsalita ka naman about corruption whatsoever, blah blah blah. Ako kasi mga insan, wala pa akong pwedeng sabihin na tao or whatsoever kasi wala pa naman masyadong nailalabas na magnanakaw, which is yung mga engineer pa lang sa Bulacan District. Ama- Imagine yun, dami pang distrito sa buong Pilipinas. Bulacan pa lang ha, billions of money na yung inano nila. Tapos kaya magaganda yung mga relo nila mga insan. Kaya sila bumibili ng mamahaling relo to money launder mga insan. For example, Richard Mille, thirteen to fifteen M. Bibili na nila yan, wala na magko-question, meron na siyang item. Tapos pwede niya ibenta ng palugi yun. For example, fifteen M niya binili. Benta niya ng twelve M, lugi lang siya ng three million, which is pera naman natin yun. Kaya wala silang problema, wala silang pakialam. Kaya yung mga nakikita niyo iba ng mga nakarelo, na super gagara or mamahal, tapos sakto lang sila sa buhay, that's money laundered shit. Kaya wake up na Filipinos. Ako, gusto kong magsalita pero syempre, baka mamaya may, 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 may mali akong masabi. Biglang ipatawag tayo doon. Order, order, Your Honor. Sobra na kayo naka. Putang ina mo, sir. Wala kang karapatan dito sa, sa, sa ano namin, sa opisina namin, gaganyanin mo kami. Mahirap na yung ganun, wala. Hindi tayo masyadong malakas sa mga ganyan. Kaya meron silang mga komite-komite na ganyan, doon kanila gigisahin, pagkakaisahan ng lahat. Mga insan, ito na lang, bakit sila gagastos ng three hundred, four hundred million kada election? Isang tao lang to. Or billions pa nga daw gagastusin nila para lang makuha nila yung pwesto. Ano ba ang kinikita ng mga posisyon na yan? Projects, which is yan na, lumalabas na. So yeah, we can say ninety percent corrupt. Wala tayong magagawa. Hindi, wala siya, wala nga silang awa. Pag mamimigay nga sila ng relief goods, galing naman sa government, masama pa nga loob nila minsan. Walang mangyayari mga insan, ako na nagsasabi. Face, face lang to, tas after nito wala na. Hindi na mapag-uusapan. Tignan nyo nangyari kay Alice. Biglang nawala na lang. Hindi pa nga natin alam kung nasa presinto, nakalabas na ng bansa. It's just, come on man, kayong mga leaders naman natin, isipin nyo naman yung mga kababayan natin. Naghihirap yung mga yan, Diyos ko. Kami, babayad tayo ng buwis. Diyos ko. Tapos gaganyanin nyo lang, bubulsahin nyo lang. Maliit, malaki, pag pinagsama-sama mo lahat, billion, trillion, nabubulsa nga nung iba eh. Tapos ang dami daw bahay nung iba sa Forbes Park, whatsoever. Eh, pinakamahal na syudad na yun. Bibili ng ilang hectare na lupain yan.
Hectares. Sana all. Tapos tayo to, content lang, minsan kikita, minsan magpo-post ng kung ano-ano, masama ka ng tao. Sila na puro nanakaw, mga asawa nila naka-Hermes collected from first release to up to ngayon na release, Hermes. A bag that costs seven hundred, eight hundred thousand minimum. Ventured up to five, six, seven million. Tapos yung kababayan natin, umiyak yung mga anak nila, nakata- nakaupo sila sa taas ng basuran, kumakain sila from basuran, nagkakaroon ng flood, binaha na buong bahay. Tapos itong mga leaders natin, ang gaganda ng bahay. eighty plus, seventy plus houses in the Philippines. Pero dun sa mga mahihirap na mga insan, ito rin mga insan eh, oto-oto rin kayo eh, pag sinisweet talk kayo ng mga boss. Oto-oto rin kayo eh. Ay, ginanon ako ni bossing. Ay, ganito. Let's go. So yeah, let's wake up, man. And I really wish sana maging okay, which is malabo, walang mangyayari. Yun nga yun eh, walang mangyayari. Kahit mag-rally, kahit mag-riot, walang mangyayari. We need a strong group of people na nasa loob din ng gobyerno na handang lumaban, makipagbakbakan. Pero mentality ko, I know, karamihan dyan, bulsa-bulsa talaga. I do have friends and uh, minsan yung mga friends ko, pinagsasabihan na nilang corrupt, ganito, ganyan. Pero I know them, friend, I was still a baby boy. Bata pa lang ako noon, kilala ko na sila. Wala silang flex, wala silang yabang. Pero ngayon, nadadamay kasi hindi mo rin masisisi ang tao eh. Kasi naghihirap din yung iba eh. Pahirapan eh. Ang dami mong penalties sa ahensya ng gobyerno, may kulang ka lang na hindi mabayaran, problema na yun. Ang hirap eh. Ang hirap. Basta yun lang pagdadasal ko, Lord. Sana gumaling na yung Pilipinas. Sana ibalik na yung mga ninakaw. Which is hindi mangyayari yun, pero pag nagdadasal ko pa rin, kung hindi man may ibalik, ikulong nila lahat ng magnanakaw. Maraming makukulong dyan. It's just domino effect lang yan. May bumagsak na isang malaki, automatic pabagsak na lahat yan. So yeah, it is what it is.